Elmi ay uh, nagbigay ng puhunan sa iyo.
Ayun. Yun.
Ano yan? Sila ka-business ata yun ah. Ayun oh, labas na yung van niya oh, yung ulit. Ayan oh.
Ay!
Hoy!
Hey!
Ano kayo?
Grabe!
Ah!
Ang gwapo ng driver, oh.
Ang lupit mo! Oy, tayo!
Ah! Para kayong ano, Teletubbies ah! <laughs> Ah!
Parang, saan tayo?
Diyan lang, punta lang ako. Magmimisan ako kay Ana.
Oo. Okay. Ay, hindi, wag na!
Ah!
Tara na!
Hintayin niyo ako doon sa bahay!
O sige.
Alright, sige!
Kakape lang kami,
Okay, mira!
Ingat, ingat!
kakape.
Boss, ingat!
Boss, ingat, boss!
Sige!
Ingat! Ingat, ingat! Run! <laughs> Ay, teka lang, may sasama ata sa atin. Sige, esto, umabol.
Sorry po! Meron!
Artista, ate po, artista po ito.
Meron po, meron po!
<laughs> Andyan na, andyan na.
Tama ko!
Sama ka? Oh, ayun na, tara.
Opo, ayun po mga kapapi.
<laughs> Ang bihira yung paiwan ah.
<laughs> Ayaw magpaiwan. Ako.
Sa kayo nag-mission niya?
Ah, kay Kuya Bong, Pap.
Kaya Kuya Bong, anong balita?
Tignan namin yung bahay niya, baka lubog na eh. Uh, okay pa naman.
Okay pa na yung bahay niya?
Oo.
Oh, grabe ko kasi yung bagyo rito, mga kapapi.
Kita. Ayun, ah. Nauna kami doon sa bahay.
Oh.
Tapos dumating na si Kuya Bong. Ayun, nakaisang bote daw.
Ah, nakaisang bote. <laughs> Malamig pa naman.
Oo.
<laughs> Nangalakal daw siya.
Oo, oh, oh, Paps, nangalakal.
Oh. Ayun na, panoorin nyo na lang po mga kapapi sa vlog ni Papa.
Yes.
At uh, nakakatuwa lang kasi si Urban Legend ay uh, ayan, on the mission din mga kapapi.
Oo, ang ganda pa ng takbo, Paps.
Oo.
Oo. Swality pa, swality.
Ang ano yan, yan talaga yung kilala eh. Mas masikat pa kay Burnok yun eh.
Oo naman. Yes. Legendary.
Oh, legend yan. Urban Legend yan mga kapapi. Pagka, lalo na nung pandemic po, pagka napapadaan kami sa mga lugar, ay si ka-business yan!
Naabangan yun eh.
Oo, nabang ay grabe, taas ng tubig oh. Grabe.
Malalaki ang uh, tubig ay ng ilog.
Oo, mga kapapi, ingat-ingat tayo lahat na po. Sa lahat ng mga kababayan natin, eh, pagka kailangan na po lumikas, ay lumikas na po kayo mga kapapi. Ayan oh, ay, grabe.
Ayun, no? Ang tabak ng tubig.
Oo. Buti nga nga ngayon po eh, medyo matagal yung interval ng ulan mga kapapi. Gagaya kagabi, kaninang umaga, ay uh, grabe. Sobrang tuloy-tuloy, tsaka yung buhos talaga siya mga kapapi. Yung ibang mga lugar eh talagang sobrang baha na ho. Kaya ingat-ingat po tayong lahat, no? At uh, ngayong araw po mga kapapi, eh, pakisamahan niyo po kami. Uh, bisitahin natin si Hana mga kapapi. Matagal, <laughs> tagal ko nung pabalik-balik, siguro pangatlong pabalik ko na ito. At uh, sabi naman niya wala siyang klase pagka Monday. Monday po ngayon mga kapapi. At uh, Good news din po kasi ito. Good news din sa inyo mga kapapi. Tsaka dun sa bata. Ano po? Uh, pakitapos nyo po mga kapapi yung vlog na ito. At uh, hindi man po kayo nag-aabot o bibigay ng uh, financial na tulong para kay Hana, eh, yung panonood nyo po, eh, kasakasama namin po kayo sa pagtulong. Oo. Pagtulong po natin sa ating uh, mga kababayan. Yung panonood nyo po, kasama po namin kayo dyan. Ano po? Alright, uh, malapit-lapit naman na po kami. Balikan ko na lang po kayo mga kapapi.
Yes, let's go!
At uh, yun, patuloy na suportahan Kabusiness Official, Papadinz T V po, Kabusiness Family, at syempre yung kay Mama, Missus K B Official, at ang lahat po ng mga kagwang. Ano po?
Yes, thank you po. Miss G, thank you, thank you very much po.
Ayan o.
Yes, Miss G. Salamat po ng marami.
Ayan na, Miss D, thank you, thank you po sa mga blessing na pinagkaloob niyo po. At uh, Diyos na po ang bahalang uh, magbalik sa inyo. Siksik liglig umaapaw, Miss D. Maraming maraming salamat po. Alright.
Alright. Alright. Go, let's go, let's go, let's go.
Alright, tara. Cute nyo ah. Ang cute ng damit nyo ah. Ha? Bakit? <laughs> Bakit? Rico. Bakit? Ako yung nagbablog lang naman dito. Ano ba yung hawak mo? <laughs>
Hindi ko ano eh, basurahan eh.
Ah, basurahan. <laughs> Ayun na mga kapapi, dun po sa mga bago sa aking channel eh, i-subscribe nyo po yung ating uh, munting YouTube channel mga kapapi, Papadinz T V. At uh, uh, libre lang naman yan mga kapapi. Tara!
Go.
Ay wala ito mga kasama ko.
May edad na eh.
May edad na.
Ha?
Ah, bilisan nyo!
Bilis pa to. Tumudulas eh.
Baka mamaya abutan tayong ulan.
Ay, oo. Tama.
May payong ba tayong dala?
Meron pa. Malaki pa, may kapote na. May kapote, may payong pa.
May kapote, may payong ba? Ayos ah.
Balik ka
Ako lang pala walang kapote. Tara mga kapapi. Sarap magluto ngayon ng sopas, no? Sopas, champurado. O kaya naman, luto tayo ng sinigang.
Yes! Yun.
Tapos si nilaga.
Sopa, sinigang or nilaga.
Oo, mga kapapi, gantong maulan, malamig-lamig.
Sarap sampurado!
Sampurado.
Sarap magsabaw-sabaw, no?
Sarap maghigop ng sabaw niyan.
Paborito ko yung sampurado.
Tapos yung nagluluto eh, yung misis mo.
Oo. Oo!
Diba?
Uy, sayang.
Yung misis mo?
Nasaan?
Ay!
Aray ka!
<laughs> Aray mo!
Saktan na naman.
Ikaw?
Nandun sa bahay.
Nasa bahay. Mm. Magluluto kaya siya?
Hindi.
<laughs>
Punta yun dun sa Kirby House.
Ah, sa K B House.
Mm, luluto sila.
Yun yung mga, isa sa mga ano ko mga kapapi, mga, ah, uh, alam mo yun, inaasam-asam. Uwi ka ng bahay. Kita mo yung uh, asawa mo nagluluto.
Yo.
Uy!
Tapos eh, ayun oh, may, uh, tapos eh, naghabang nagluluto eh, siyempre pagod ka sa trabaho. Siyempre siya, pagod din naman sa gawaing bahay.
Kaluluto.
O kaya kung may trabaho din siya, pagod din siya. Pero nagluluto siya.
Uy!
Mm.
Madatatan, tapos umuulan.
Tapos yung
Ganon? Gusto mo yung ganong ano?
Oh, mga ganong senaryo ba? Yung mga nai-imagine ko. Tapos eh,
Eh, may, ayun tuloy. Dahil sa sinabi, may nag-comment. Ano?
ano sabi?
Papa Dins, ano na?
<laughs> Tapos ano, uh, siyempre habang nagluluto siya, tutulungan mo siya.
Yun!
dalawa kayo maghalo ng niluluto.
Oh, mahal ako na. Oh, hawakan mo yung kamay.
Oo.
Tapos sabay yung ah!
Tapos sabay yayakapin mo. Yeah!
Sarap, lamig.
<laughs> Ay, kalamig. Oo, oo.
Masarap yun sa tagulan talaga.
Ay, oo. Yan yung mga, uh, ano. Tapos eh, siyempre, pagtas kumain, matutulog. <laughs> Di ba?
At tatapusin talaga yung pagluto.
Ay, oo, siyempre.
Kasi yung iba niyan eh, patayin muna natin.
Ay, hindi na natatapos yung luto.
Oo, patayin muna natin.
Ay, ganun.
<laughs> Pakukuluin pa naman ito eh.
<laughs> Hindi ko, parang di ko pa alam yan, ah. Parang yung sa akin kasi napapanood ko lang naman sa pelikula.
Mm-mm, parang ganun.
Opya, open tayo. Mga kapapi. Opo.
Anybody house?
Anybody here?
Anybody home?
Ay, mga kapapi, oh. Kapal ng ulap, ano?
Meron naman siyang black, black cloud.
Oh, andyan po si Ana. Ayun!
Yun!
Yun.
Nandyan sa wakas.
Yun! Mga kapapi nandito!
Oo, tatlong...
Swerte nyo.
Sa wakas.
Oo, kasi nung mga nakaraan, pumupunta ako dito, wala siya.
Oo.
Oh, ayun na siya! Ayan na siya. Kamusta ka na?
Ayos lang po.
Ay, kumakain kayo?
Hindi po, yung kapatid ko po kasi inuna pong pakain kasi may sakit.
Ah, may sakit siya. Ano sakit niya?
Lagnat po.
Ay, nilalagnat? Eh, kaso baka mag-wild siya dito na lang siguro kami.
Apo, pasok po. Sige, okay, sige.
Oo, teka. Check ko lang si nanay.
Sige po.
Patingin ako saglit.
Oh, ano?
Hmm.
Ano ba?
Hoy! Sino yun? Akala ko si Kuya Estong.
Tatay Macario.
Oo. Aray mo.
Aray.
Akala ko si Kuya Estong eh. Yung boses, boses ni Kuya Estong eh.
Oo nga.
<laughs>
Pero medyo magkahawig kayo.
Dito, no? Oo.
Oh, medyo, medyo na nga.
Ay! Oo.
Ah, huminga ka.
Sumisigla to ah.
Oo, huminga ka. Ay, ang ganda daw ng vlog mo ha. Yung sa labong ha.
Ay, thank you, thank you very much.
Mm.
Oo, thank you very much po sa dahil sa inyo, siyempre, especially sa business, especially Papadinz T V, yung yung pag-motivate niyo kasi, kasi sa napaisip din ako talaga, Paps, na hindi pwedeng ah uh, kumbaga hindi ko gawin eh kasi andyan na yan eh.
Opo. Mm-hmm.
Matagal naman ang sinasabi sa akin nila Kuya yan, sila Papa Dins, na kailangan talaga yung keep on grinding, kaya yes.
Ayan.
Yun, salamat po. Miss D, thank you, thank you very much talaga.
Ayun.
Yes.
Wow. Hindi, tsaka ano rin po eh.
Ingat po kayo palagi.
Sayang din naman eh. Ang daming gustong pumasok sa mundo ng YouTube eh, di ba?
Yes po.
Nandiyan na si Kuya Estong, mga kapapi. At saka <clears throat> marami rin matutuwa sa kanya.
Opo.
Papasok
Eh, sa ngayon, hindi man okay lang naman na kung hindi man tawag dito, mataas yung mga views, pero tataas din naman yan, Kuya Tong.
Opo, opo. Mm. Opo, at saka ano, kahit na yung views ko hindi pa naman ganun kaganda pas, pero sobrang appreciate ko lahat ng mga nagko-comment ng magandang ano, na namimiss daw nila yung ganun luto, paborito daw nila yung ganun luto.
Mm.
Ayun, butit may upload na, ganyan.
Yan.
Yan, tuloy-tuloy lang, uh, Kagwang Estong, Manong Estong, sa pag-vlog, uh, darating din yung araw na makakamit mo yung tagumpay.
Yan.
Kaya, yun po. Uh, talagang sobra-sobrang ano, nakakamit na po paunti-unti yung mga tagumpay, especially yung unexpected na mga blessing na dumadating sa buhay namin. Kaya sobrang thank you, thank you very much po sa inyong lahat.
Opo.
Kasi wala naman kami dito kundi dahil sa inyo, especially, syempre, sa ating Panginoon na talagang hindi tayo talaga pinapabayaan sa bawat anong circumstansya ng ating buhay.
Opo.
Sa mahirap na sitwasyon man yan o sa magandang sitwasyon, uh, lagi po tayong huwag makalimot na tumawag sa Kanya.
Ayan. Yan, opo. O, di ba? Ang daldal na, mga kapapi, oh.
Yes! Bumalik, bumabalik na po.
<laughs> Oh.
Thank you very much sa inyo, Paps.
Hindi na mapigilan. Oh, love you.
Love you, Paps.
Dati hindi yan madaldal. Ngayon, daldal na, mga kapapi. Ay.
Oo.
Hello.
Po, magandang tanghali po,
Po.
Gandang tanghali po.
mga kapapi, Papa Dins.
Oo. Kamusta po kayo dito? Ha?
Medyo hindi okay.
Bakit?
May mga sakit po.
Ay, may sakit sila. Ano sakit?
Ah, lagnat. Dapat po, di ba M R I po nung July, na-skid na naman.
Mm-mm.
Dapat po magpapaano kami ngayon.
Tay, damit kayo tayo. Opo.
Dapat po magpapa, ano kami ngayon, magpapa-clearance.
Mm-mm.
May lagnat naman po. Sa Friday na po kasi yung ano, lagi nauudlot po.
Oh. Pero nakainom na po ng gamot, yung mga paracetamol, ganyan.
Parang, na, pag na-expose po siya doon sa maraming may sakit, nahawa.
Mm-mm. Ah.
Kaya nalipat naman po rito.
Ayun.
Eh, hindi po.
Painumin niyo ng ano, gamot.
<laughs> May paracetamol lang po yung minaano.
Oo. Tsaka dahil siguro rin sa panahon, dahil, di ba? Maulan, baka mamaya naulanan din sa ano.
Oo, pabalik-balik po yung mga ano, yung mga sakit nila.
Oo, dahil pagka lumalabas po kayo, maulan. Kumusta naman po kayo dito? May tulo ba?
Wala.
Wala naman tulo. Wala naman tulo, mga kapapi. Ito yung mga pabahay project ni Papa. Ang napansin ko lang po, yun nga, yun, yun yung mga tawag dyan, ano ba tawag dyan? Moles ba yun?
Dahil sa ulan.
Oo, sa moist.
Moist yan. Sa mga moist.
Kasi minsan, dito na rin umiihi kasi si ano eh, si Mark. Ano po? Minsan dito.
Nak, balik mo na lang nak, ayaw kumain na.
Tas moist din, mga kapapi.
Takpan mo na lang nak, ayaw kumain.
Meron nang, merong kinausap kasi si, tawag dito,
Thank you po.
Thank you po.
si Ma'am Elmi, mga kapapi, na, ewan ko kung si Ma'am Elmi ba yun o si Ma'am Zara.
Na para bang maganda mapalinis kasi yung nakakadagdag daw ng sakit po yan eh. Alam niyo po ba yan, Nay? Yung mga, oo,
Para po yung mga hamog-hamog na.
Oo, oo.
malakas daw po makapagpababa ng immune system yung ganyan.
Ah, ganun, oo. Tama.
So, kailangan malinis po yan, mga kapapi. Paano kaya, Nay?
Ay, hindi ko, hindi,
Halimbawa naglinis tayo dito, saan po pwesto sila, ano? Sila Mark, dito sa kabilang kwarto?
hindi ko po alam.
Sa kabilang kwarto ba? Hindi naman ganyan.
Hindi po, hindi naman po.
Oh, hindi.
Kaso tambakan din po ng ano, mga sampay.
Ah, mga damit. Oh, hindi. Kung sa ayos niya po muna. Kasi dito naman, wala naman kayo ditong laman. Diba? Kung sakali lang naman na maglinis na tayo dito. No? Oh, okay lang po ba sa inyo palinis natin yan?
Okay po.
Oo.
Kasi pag ako kay si Babs, hindi ko na rin po talaga, hindi na po namin magawa na yung maglinis po talaga ng bahay kasi yung isa nag-aano sa biyahe.
Hmm.
Maano po kasi.
Nga po. Eh, kaya yan. Basta laban lang ba? Ba tay?
Okay lang.
Oo, eh si Tatay Macaro, nakikita ko to minsan eh.
Ah, sa biyahe.
Sa biyahe, minsan nadadaanan ko po ito.
Biyahe. Wala, mapangit ang biyahe doon. Kasi ginagawa ng tulay.
Saan pong tulay?
Yung Prambel, hindi pa rin.
Pranville?
Ang, ang iikutan mo, may rooms na.
Mary Holmes. Ah, okay.
May rooms na iikot ngayon.
Oo.
Napakalayo na. Sobrang layo na yung ikutan.
Mm.
Eh, pag may pasok, talagang traffic. Isa lang daanan doon, yung kalusugan lang. Dahil lahat ng kalsada doon, talagang hinuhukay talaga eh.
Opo. Mm. Eh?
Eh, marami nakaparada doon sa kalusugan.
Mm.
Kaya pag labasan, pila talaga ang traffic.
Opo. Eh?
Tapos ganun pa rin yung bayad nun, tay. Kahit
Oo.
Eh, hindi ka pwedeng mag-hingi ng suro.
ganun kalayo. Ah.
Oo.
Pwede kang magpatong mga limang piso lang.
Ah.
Pero yung iba naman,
Eh, siyempre may tarif, may taripa silang sinusunod yan.
May taripa.
yung iba naman, nakakaunawa naman, tinatahan.
Taripa. Oo. Pero kasi, yung mga gano'n naman na road repairs, eh, sa susunod na panahon yan, okay na yan.
Okay.
December yata matatapos daw yun eh.
O, tiis-tiis lang tayo at uh, magiging okay din yan.
December daw.
No? Ay, si Hana naman, ano, Hana.
Hello po.
Kamusta na si Hana?
Ayos lang po.
Eh, tagal natin na ano, ah, napopostpone, postpone yung ano, pagkikita natin ah.
<chuckles> Opo. <chuckles>
Oo, kasi busy sa school po. Si Hana, no, nakaraan nga sabi ko, Hana, labas ka dyan muna <laughs> saglit.
Opo. <chuckles>
Eh, bawal daw po, sabi nung uh, prof niya.
Opo.
Oo. Ano sabi sa'yo?
Ano po, parang binabastos ko raw po yung class niya ipalabas po.
Ay, sabi niya. Oo, sabi ko lang naman eh, baka pwede kang mag-excuse ba saglit.
<chuckles> 'Di pinaliwanag ko naman po kaso di rin po talaga nakaintindi.
Oo, hindi, okay lang yun, naiintindihan naman natin.
Opo.
Ano? Ah, tawag dito, may mga ibabalita ka daw sa akin. Marami ka atang, uh, sabi kasi ni, may isa tayong uh, sponsor, kausapin daw kita, sabi niya. At uh, nagkausap na rin kayo, no?
Oo, yung patungkol sa ah, magiging ah, negosyo mo. Oo, ano ba yung magiging negosyo mo daw?
Negosyo tayo. Magkakaroon ka ng isang negosyo, negosyante.
Oh, negosyante, estudyante pa.
Oo. Negosyante na, estudyante pa, estudyante na, negosyante pa, yun. O dito ka siguro, Ana, para ano.
Student business.
Ayan. Oo, ano yung ah, tawag doon, Ana? Mm-hmm. Ano ba yung uh, sabi ni ma'am? Alam ko naman na para lang din sa mga viewer natin.
Ano po, may iniisip po ako, ano, um, cash in, cash out, tapos load po.
Ah, load.
Mm.
Mm.
Kasi po yung mga classmate ko po, since hindi po sila nagpapaload, pag may activity po kami, nagpapaload po sila. So, parang naisip ko, yun na lang po siguro yung business ko kasi parang patok ano sa amin na lalo na po kami, nagdadala po kami ng laptop, need po namin ng wifi, ng load po doon.
In demand siya. Oo, kasi
Mm.
Ayun po, yung naisip ko.
Loading station, parang gano'n.
Opo, ganun po.
Eh, maganda yan, mga kapapi, tama yan. Kasi napapanahon. At saka siya, na, siya, siya naman, eh, techie. Tsaka kahit naman di ka techie, di ba?
mm.
Kapag nagpa-load ka sa tindahan. Tsaka maganda rin naman kitaan dyan, mga kapapi.
Oo.
Opo.
Kahit sa GCash, yung GCash cash out, cash
Mal
Cash in, cash out.
in, maganda rin po.
Opo, laki opo.
Oh, magkano ba patong doon?
Mga po.
Ba, nagpa-cash. Ah, Hana, pa-cash in naman ako ng ano, ng isang libo.
Ano po, ang naisip ko po kasi sa isang daan may patong pong dos.
Dos.
Opo.
Mm.
Oo.
Ah, mura sa'yo ah.
Di, di ko rin po opo.
Oh, halimbawa, ganun, dos.
Di ko rin po sure kung magkano po ang
Ah, mura.
Pero eh, pwede mong ipagtanong muna,
patong. Opo.
Mm.
mag-survey ka, kano ba singilan sa palitan o sa
Opo.
Opo.
ano, para yun na lang ang sayo,
Per one hundred pesos.
Opo.
uh, ipares mo na lang.
Opo.
O pwede ka rin magtaas kasi walking ka eh. Ah, tawag dito, ah, yung convenience eh.
Mm.
Opo.
Halimbawa, nasa room ka, o, imbis na lalabas sila, o, ito, ito sa akin, sampu patong ko. Diba?
Opo.
Eh, hindi ka naman na mapapagod, nasa ano lang,
Mm.
Mm.
lalabas ka lang.
Malapit na rin po.
Oo. Tsaka, ano, tawag dito, yun, maganda yun, mga kapapi, yun ang sinabi mo kay ma'am.
Opo, yun po yung naisip ko. Tapos nasabi ko po sa kanya.
Oo, kasi si ma'am ay nagtatanong kung ano bang mas maganda o may maitulong pa natin kay Hana na hanap buhay. <clears throat> Kasi nga, kung sa sari-sari store ulit, mga kapapi, hindi rin naman maharap nila nanay, di ba? Oo.
Opo.
Si Tatay Macario naman busy sa biyahe, no tay?
Saka yung bunso ko, pag talikod ng asawa ko, kung ano makikita, talagang hinuhulog niya eh.
Mm-hmm.
Grabe, talagang hinuhulog talaga. Minsan naman may inaayos yung mga gulay-gulay dyan, sinusubo niya.
Mm-hmm. At meron pa, no? Hana, ano pa yung isa, yung para naman sa mga kapatid mo. Ano yung uh, sabi ni ma'am?
Ano, nagsabi po si ma'am, tutulong daw po siya para daw po sa pang-meds po ng mga kapatid ko po.
Mm-hmm.
Meron yata siyang uh, pinapapuntahan sa'yo.
Ay, ano, ano raw, update na lang daw.
Na mag-update na lang kung pwede na makakuha.
Opo. Opo.
Ayun, ano, mga kapapi. Ayun, sa pamamagitan ng pagbablog natin, uh, si Ma'am Elmi, ayan, tsaka yung kanyang kapatid, ay uh, magandang loob para kay Hana. Kasi meron yatang uh, makukuhanan sila Hana ng libreng gamot.
Opo.
No, libreng gamot, mga kapapi. Palakpakan naman natin. Libreng gamot para sa mga kapatid niya. Malaking tulong po kasi mahal po yung mga gamot na kailangan, ano, nasa kondisyon ng mga kapatid niya.
Opo.
May kamahalan po at uh, napakalaking blessing po niyan para kay Hana. Maraming maraming salamat po, no, kay Ma'am Elmi. Siguro
Ah, hello po, Ma'am Ma'am Elmi, Ma'am Mami, maraming maraming salamat po sa at pagtulong niyo po sa akin, sa sa amin, sa lalo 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 na po sa dalawa ko pong kapatid, sa pang-meds po nila. Sobrang laking tulong po talaga ito kasi ayun po yung nakakatulong po sa kanila para hindi po sila masyadong maging wild sa sakit po nila. Ah, maraming maraming salamat po, ma'am. Ah, wala, ah, taos pusong pasasalamat po mula po sa puso ko, ma'am. At <laughs> ah, yun lang po. At Diyos na po ang bahalang ah, magbalik po ng kabutihang patuloy niyo pong ah, ibinibigay sa kat- mga katulad po namin. Maraming maraming salamat po, ma'am. Ingat-ingat po kayo palagi, ma'am.
Mm. Ayan. Maraming salamat po, Ma'am Elmi. God bless po. At uh, ayun, huwag na pakabain. Si Ma'am Elmi ay uh, nag bigay si Ma'am Elmi. Siyempre, pang starting niya sa alam mo na kung paano ako mag-start nun.
Opo, no.
Oo, paano mo nalaman?
Ano po kasi yung, yung may ano po kasi ako dati, yung class, yung classmate ko po nung senior high, nagaganon din po kasi siya.
Ah, nagaganon din.
Opo.
Oo.
Tapos, malak, na ano rin po ako, kasi malaki rin po yung patong, lagi kami doon nagpapalit po sa kanya.
Mm.
Oo.
Mm.
Kaya, ayun din po yung isang naisip.
Nakakuha ka ng idea sa ganun.
Opo, naalala ko po kasi.
Okay. Okay.
Oo. Maganda yan mga kapapi. Ano? Ah, si Ma'am Elmi po nagbigay ng uh, two thousand pesos kay Hana.
Hello po.
Para sa kanyang uh, e-loading business. E-loading, no? Tama ba?
Opo.
And cash in, cash out. Baka meron po kayo dito, mga taga, ano pangalan nito, Sampaguita, Bukludan.
Mm.
Hello po.
Dito pa.
Oh, pwede kayo dito kay Hana. Pwede kayo siguro magpaskil dito ng ano, GCash,
Oo,
Mm.
cash in, cash out.
Cash in, cash out.
GCash in. Pwede po yan.
Ayan, oh. Oh, Hana, ito ay two thousand, one thousand, and then two thousand pesos.
Alright.
Thank you po.
Alright.
At syempre, si Papa Dins magbibigay din sa'yo ng panimula mo.
Yun, meron dagdag.
Yan. Yeah. Support natin si Hannah, mga kapapi. Ito naman from Papadinz T V, uh, two thousand pesos.
John.
Thank you, thank you po.
Malaki na puhunan mo yan.
Oo, malaki-laki na yan, no?
Oh,
Opo.
Sana palaguin mo, ha?
kailangan.
Opo.
Kailangan palaguin mo yan.
Yes.
Opo.
one, two thousand pesos. Yan, mga
Yes.
Thank you po.
kapapi. O, eh, tutuloy na rin kami, Hannah. Kasi baka maabutan kami ng bagyo, no? Basta kayo tayo, ingat kayo sa biyahe nyo.
Oh, kayo rin po.
Ano tayo?
Oh, ay, ingat din palagi kayo sa lakad nyo. Alam mo naman palaging busy-busy kayo sa pagtulong sa mga tao, mga nangangailangan.
Hmm. Opo.
Ano man lakad nyo, Diyos ang bahala sa inyo na gabayan kayo, ilayo ka sa ano, anumang kapahamakan, mga kasama mo sa yung dalawang kasama, Diyos ang bahala sa kanilang magbigay ng kalusugan, kasiglahan, para ano man lakad nyo, maganda ang lakad nyo, hindi kayo ma wala kayong problema, palaging malusog.
Opo. Opo.
Yan lang.
Thank you, thank you po.
Ah, ah, Papa Dins, maraming maraming salamat po sa binigay niyo pong puhunan.
Ayun. Hmm.
Kay Ma'am Elmi po, maraming maraming salamat po. Ah, makakaasa po kayo na pala, ingatan ko po ito at palalaguin ko po. Maraming maraming salamat po. Ingat-ingat po.
Ayun. Thank you po, Ma'am Elmi, tsaka sa inyong sister. Maraming salamat po. Yung sinasabi ni Ma'am na libreng gamot, no, tay, pakiasikaso niyo po.
Po.
Opo.
Kayo na pong bahala paano mga gagawin kasi may mga, ano bang mga gagawin doon? Uh, magpapasa pa ba ng requirements?
Opo.
Kailangan magpasa?
Opo.
Ano ba yung mga ano?
Ano po, medical abstract po, ah, barangay indigency.
Ah, indigency.
Opo.
Kumbaga, verification kung saan kayo nakatira.
Opo. Opo, tapos but medical abstract po sa doon sa hospital po na pinag-check upan po nila siya. Opo.
Ah, ayan. Wala naman daw babayaran.
Wala naman po.
Oh, ayun, ano, maraming salamat po talaga. At uh, yun, tutuloy na rin kami. Hannah, basta pagbutihan mo yung pag-aaral mo, ha.
Opo.
Si Hannah po ay enrolled na rin ngayon.
Opo.
No, enrolled na po siya ngayon semester.
<laughs>
At uh, si Hannah po ay second year na.
Opo, second year na po.
Yes, congrats.
Mm. Going strong si Hannah.
Yes, going strong always.
Yan, oh. Going strong si Hannah. I T ang kurso.
Wow.
At uh, ituloy-tuloy mo yan. At uh, malay mo, di ba? Hindi lang malay mo, kundi magtatagumpay ka.
Sigurado.
Yeah.
Opo.
Sigurado.
Basta huwag ka munang mag-boyfriend, ha?
Opo, wala po.
Oo, uh, kaibigan pwede. Oo. Pagka may manliligaw sa'yo, uh, sabihin mo, kausapin muna si Papa Dins.
Chat mo sa amin.
Uh, chat mo sa akin. Uh, pagka, kasi si tatay.
Sa kapaps, sinasabihan ko rin sabi ko, na, mag-aral ka muna.
Oo.
Uh, pagkasawa, oh, wala problema yan. Pagtapos ka na, eh,
Pwede na.
Pwede.
alalahanin mo rin yung mga tumutulong sa'yo.
Mm.
Ipakita mo sa kanila ang sigla mo.
Mm.
Para maka, may pa, may pakita mo naman sa kanila na ang kanilang pagsumikap na tulungan ka, Maipakita mo sa kanila na ikaw agresibo rin sa pag-aaral.
Opo. Mm. Yung kay Dudong naman po, mga kapapi, yun ay ah, for entertainment purposes, yung tambalan nila ni Dudong. Eh, baka minsan mabisita ulit si Dudong dito. Yung mga pa-good vibes, kilig vibes nilang dalawa. Na tayo sa'yo, okay lang naman yun, ano?
Sa akin po, walang problema yan. Basta kung saan sila masaya, susuporta natin ang kanilang kilig.
Oo. Opo. Oo. Tsaka kaibigan lang naman. Ako pong bahala dyan, na papi.
Yeah.
Kasi banata ko si Dudong pagka kumulit. Ang bahala dyan. <laughs> Hindi, joke lang.
Bira banat.
Oh, bira banat. So yun na, God bless sa ating lahat, mga kapapi. Tutuloy na kami. Tayo.
Ingat po.
Ingat po kayo.
Alright.
Oo, congrats ha. Balita mo ako sa
Opo.
Ingat sa biyahe mo tayo pag
business mo ha. Oo, sa'yo ako magpapaload.
Kayo rin, ingat din kayo.
Opo.
Hoy, dito kayo magpaload ha, kay Hana ha.
Oo.
Alam niyo ako.
<laughs>
Oo, ah, ayun, sa lahat pala ng mga ka-business family, oh. Dito na kayo magpaload kay Hana.
Yes.
No?
Ito number ko.
Oo, hindi. Ah, pwede nyo i-chat ko kay Hana.
Yan.
Oo, papaload kayo. Chat na kay Hana.
Ang kagandahan nun, Paps, kahit magkalayo, di ba?
Tapos,
Upload ako, pwede mong is- isend sa GCash niya yung bayad mo sa load.
Oo, pwede.
oo, oo, oo.
Opo.
Di ba?
Pero kayo magbabayad ha, <laughs> hindi ako.
Oo nga. Kaya for example, di ba?
Oo, baka mamaya, Paps, paload mo kay Hana, ikaw na
Example.
Ganda ng motor mo ah.
magbayad. Ah, pambihira.
Oh, thank you po.
Tsaka Hana, huwag ka palang ano ha, magpapautang ha.
Marami na motor mo ah.
Opo.
Oo.
Opo.
Tsaka ingat-ingat sa halimbawa cash in, cash out.
Oo, pangit.
Dapat nasa iyo muna yung, halimbawa, kakash in siya.
Opo.
Oo.
Kunin mo muna yung ano bago mo i-send kasi sa panahon ngayon, mahirap yung,
Che-check.
Oo.
halimbawa, nagpa, nagpa-cash in ako pero naipasok mo na yung pera pero hindi pa ako nakabayad. Maaari kasing doon ng ano, kasi marami po na scam at naloloko sa ganun.
Oo, oo.
Opo.
Oh, may
Oo.
Kaya dapat maging ano ka, mapagmatsyag, maging ano ka,
nangyari. May nangyari.
Oo.
vigilant sa mga ganyang negosyo.
May nangyari dyan sa seven eleven ganyan.
Oo.
Nagpa, parang nagpa-kasin siya, sampung libo.
Opo.
Hmm. Parang maraming gina, ginadahilan yung lalaki.
Hmm.
Paikot-ikot siya, kung anong ginagawa. Sabi ng tindira, "Sir, akin na yung pera. Sandali mo na, ayusin mo muna to." Medyo matagal na yung pausapan nila.
Usapan.
Wala, wala mangyari. Ayaw patagalin yung helmet niya.
Oo, ingat sa mga
Opo. Eh, basta mag-ingat, no, Hana?
Kaya delikado yung mga ganyan.
Oo, delikado.
laging maging vigilant sa mga ganyang transaction kasi po talagang sa online is maraming naloloko.
Opo.
Oo. Oh, sige, tara, tuloy na kami.
Let's go. Sige.
Oo, tayo, tuloy na kami. <laughs>
Gulat, gulat siya.
Hindi, kagaya niya. Halimbawa dito, meron ka na paskil dito, di ba, Hana?
Opo.
Oh, dito, may halimbawa, may cash in dito. Oh, cash out. Oh, tapos, ah, uh, eto, nakasara yan, di ba? Nakasarang ganyan.
Opo.
Tapos, uh, kuya, anong number nyo? O, enter niya. Huwag mo ibibigay yung cellphone mo, ha.
Opo.
Oo.
Kasi pagbigay mo, hablutin, tumakbo na yan.
Takbo na, oo.
Naku po.
Wala ka nang magagawa.
Opo.
Yes.
No?
Opo.
Tama.
O, maging uh, maingat sa lahat. Huwag ka basta-basta magtitiwala.
Opo.
No, lalo na sa mukhang yan.
Alerto ka kagad.
Ay!
<laughs> Ba't sa...
<laughs> Hindi pala, hindi. Sa mga...
Dapat pala umilag ako eh.
<laughs> Kaso sa pool si tatay, pag umilag ka.
Ilag din si tatay.
Iba, iba, Paps, iba.
Oh. Oh, ayan lang naman at uh, tuloy na kami mga kapapi. God bless sa ating lahat. I love you and never say goodbye. Tomorrow is another day.
Tomorrow is another day!
Birabanat!
Bira banat.
Birabanat!
Boom, boom, boom!
Ayan, oh.
Bira banat tayo.
Congrats sa magiging business mo.
Yan.
Sana, sana palaguin mo.
Congrats. Palaguin mo yan.
Pwede yan, in the future, magkaroon ka ng ano, ah, uh, merong mga akong nakikita eh, yung mga nagka-cash in, cash out, may mga booth sila.
Mm. Oo.
Diba?
Meron din naman, Paps, yung halimbawa, di ba nagsimula ka sa cash in, cash out, tapos ikaw na ngayon yung magdi-distribute ng load sa mga tindahan.
Ah, oo, pwede.
Mm. Ikaw na yung magdi-distribute, halimbawa kung, ba, kung may nagka-cash in, cash out na isang tao, ikaw na yung mag-aano sa kanya, tapos yung bayad sa'yo, eh, syempre, maganda din yung
Oo, oo, oo.
Yung malaki-laki ng
kitaan doon.
Oo.
Para magiging distributor ka ng load.
Oo, tsaka ano ha, ah, huwag mo pabayaan pag-aaral.
Opo.
Yan ay sideline,
Yes, number one.
Opo.
no?
Side hustle.
Priority mo pa rin yung pag-aaral.
Opo.
Pwede yan, time management. No?
Opo.
Ayan, opo ka ng opo ha. Mm, opo. Opo, Papa Dance. Mm. <laughs> O, tuloy na kami.
Sige po, ingat po.
Nagkapalit na tayo ng tsinelas.
Oh.
Hanggang saan tayo nito?
Hoy! <laughs>
<laughs>
Nagtataka ko ba't magkaiba yung ano, yung height nung ano.
Yung size.
Sabi ko masikip yung kabila, maluwang yung kabila.
<laughs> Alright.
Alright. Alright.